Alright, mga amigos, kung si light heavyweight undisputed world champion Artur Beterbiev lamang daw po ang tatanungin at masusunod, eh hindi na daw dapat magkaroon pa ng rematch ang kanilang sagupaan ni former WBA World Light Heavyweight Champion Dmitry Bivol. Pointless daw ito. Noong October 12 nga po, tinalo ni Beterbiev si Bivol via 12-round majority decision sa score na 115-113, 116-112 at 114-114. Ani Beterbiev, "I think we have already defined what we needed to be defined with Bivol. His team is making a big deal out of nothing about the judge's verdict, but I won the fight. If it had been different, they wouldn't have given me the victory. I am not interested in discussions about whether he deserved the victory or not. They raised my hand and that's it. Of course, I would have liked to win more decisively, but we have what we have. In my opinion, there is no point in talking about rematch. Of course, if an interesting offer comes, we will consider it. But is there any compelling reason for a rematch? Everything was clear in the first fight." So ayun nga daw po, mga amigos, malinaw na daw na si Beterbiev talaga ang panalo sa laban. Pinalalaki lang daw po ang issue ng koponan ni Bivol. Natural, gusto daw ng mas malinaw na panalo ni Artur Beterbiev, pero ganun talaga kahit dikit ang laban, pero at least naideklara na ang tunay na panalo. Ayon nga po sa report ng Russian agency, umapila daw sa four sanctioning bodies ang kampo ni Dmitry Bivol, pero hindi upang baguhin ang desisyon ng laban, kundi ang agarang pag-uutos lamang ng rematch. At litisin din ang isang hurado na si Powell Cardini, ang huradong nag-score ng 116-112 sa Bivol versus Beterbiev. Samantala, ang pagpapahayag ni Artur Beterbiev ng pagnanais umakyat sa cruiserweight o heavyweight ay nakarating na sa IBF Undisputed Cruiserweight Champion na si Jai Opetaia. May kartadang 26 wins, no losses, no draws with 20 knockouts. Ani Jai Opetaia sa panayam, nang matanong siya kung papalag ba siya kay Artur Beterbiev sa future, ani Jai Opetaia, "Yeah, for sure. He's a great champion and I'm always willing to test myself to be great." So ibig sabihin po, mga amigos, handang i-welcome ni Jai Opetaia itong si Artur Beterbiev kapag umakyat na sa cruiserweight division. Pero marami pong chismis noon na kaya daw po hindi nagsisiakyat sa light heavyweight division itong sina Dmitry Bivol at Artur Beterbiev ay dahil sa peligrong dala ni Jai Opetaia. Si Jai Opetaia stylistically ay sakit sa ulo ng kahit sinong boksingero sapagkat bukod sa may power ang suntok nito, ang bilis pa nito para sa isang cruiserweight. Ika nga ng ilan, si Jai Opetaia daw ay parang Alexander Usyk 2.0. Pero magandang balita po ito para sa boxing fans, mga amigos, kung balak i-welcome ni Jai Opetaia si Artur Beterbiev sa cruiserweight. Lalo na ngayong napapabalita na si Chris Eubank Jr. na daw ang lalabanan ni Saul Canelo Alvarez. So at least kung hindi po natin mapapanood ang Canelo versus Beterbiev sa susunod, para sa legacy fight ay napakaganda naman po ng Artur Beterbiev versus Jai Opetaia. Dahil ayon po kay Artur Beterbiev, sakaling matesting niya ang kanyang sarili sa cruiserweight division, eh aakyatin niya na po sa susunod si Alexander Usyk sa heavyweight division.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.